Ang talahibang ito ay itatransform natin sa isang Bali-inspired mountain resort. Welcome sa aming pahuwayanan! Bago ko ipakita kung ano ang nasa loob, ang purpose kung bakit namin ito ginawa, at kung magkano ang nagastos.
Get bounce, mauni ang saktong pag-pronounce mo sabay ka sa beat, kalami ipasounds. Get bounce, mauni ang saktong pag-pronounce mo sabay ka sa beat, kalami ipasounds. Get bounce.
Sobrang relaxing dito guys. Asawa na lang yung kulang.
Ito ang proseso kung paano namin ito ginawa. Four months ago, ang lugar na ito ay isa lamang talahiban. Maganda ang location kaya naisipan kong gumawa ng content.
Nubunga na guys. Okay.
Sa totoo lang, ginawa ko ito para magsilbing tulugan ng mga players sa ating Last to Live Challenge.
Day four.
Welcome dito sa aming pahuwayanan. Ito ay Bisaya word na ibig sabihin ay pahingahan. Pagpasok mo pa lang dito sa entrance, ayan na ang kabukiran.
At ang malamig na tubig ng aming D I Y swimming pool.
At dahil na-mention na ako, <laughs> At dahil na-mention na ang ating munting swimming
Hey, hey, hey! What the hell? At eto naman ang aming shower room.
Meron tayong tatlong kubo, dalawang maliliit at isang malaki.
Ginawa ko po ito maliban sa pahingahan. Dito po matutulog ang mga players natin sa mga ginagawa nating challenges. Gumagastos kasi ako ng one hundred to one hundred fifty thousand sa three day stay lang ng ating mga participants. Kaya naisip ko,
why not gumawa na lang ako ng sarili kong pahingahan? At eto yung main villa. Pero bago tayo pumasok, dito muna tayo sa kusina. Eto ang aming malapad na kusina. At sa gilid nito ay may comfort room. Sinadya kong nilagyan ng mga maliliit na bato kasi mas masarap tumae dito. Dito sa main villa, papasok ka na walang pintuan. Pero bago tayo aakyat, dito muna tayo sa master's bedroom. Welcome dito sa aking master's bedroom. Simple lang to kasi pahingahan lang. Meron tayo ditong T V, meron tayong aircon, malambot na kama, unan, kumot, at saka syempre meron tayong comfort room. Simple lang guys, meron tayong toilet, bidet, faucet.
Dito naman sa taas, kaya kahit hanggang ten to fifteen person.
So maliban dito, meron din tayo dito sa taas. Pwedeng tulugan, pwede ring lagyan ng mga unan. Sobrang sarap dito magpahinga at matulog, lalo na pag nakainom ka ng Power Cells Herbal Capsule araw-araw. Ang Power Cells Herbal Capsule ay punong-puno ng mga ingredients na nakakatulong sa quality of sleep.
At higit sa lahat, supports health ito. Nakakatulong maiwasan ang hypertension, diabetes, cardiovascular disease, cancer at pneumonia.
Kaya kung gusto mong maging healthy, Try mo ang Power Cells Herbal Capsule. Nasa comment section ng link. Basta huwag kalimutan ang promo code na B R I G B M F B one.
Siyempre basta ganito ang selebrasyon, hindi mawawala ang lechon.